Maraming salamat po, Panginoon Diyos.
Endeavor of the P M C C Fourth Watch.
Binigyan mo kami ng almusal ngayong araw ng linggo.
Grab your copies now. Praise the Lord. And if you are a new believer, grab a copy of this Foundations one and two as you start your new journey in faith.
Happy Lord's Day nga po pala, no? Ito po binigay ng ating Panginoon Diyos. Sopas, paspas, lutong bahay, masarap, malinis.
Also offered by our Apostle Jonathan S. Ferriol. Contact us through the numbers being flashed on your screen.
So, meron tayong pan na nabili sa grocery.
Also, join us in worship today at any P M C C Fourth Watch local church near you.
At meron din tayong ilalagay na palaman, reno. So, ang wala na lang ay ano, yung iinumin, siyempre.
Scan the Q R code below and find a church near you.
Timpla tayo. May chocolate na. Mag-init lang po ako ng tubig. Ayan. Chocolate. Lahat ng yan, nakita niyong almusal, ay binigay ng ating Panginoong Diyos. Ang nagsasabi niyan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Yesus na nakasulat naman sa Mateo six nine. Ganito kayo manalangin, sabi ng Panginoong Yesus, Ama namin nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. So, mismo nga Panginoong Yesus po ang nagpahalam na tayong mga tao, siyempre kumakain tayo, eh, ang kaya, kinakain pala natin ay galing sa Diyos Ama, na kanyang Ama. Ano, siya palang provider. God will provide, sabi nga po. Maging sa pamilya po, sa tatay at nanay, pamilya, ang nagpo-provide po yung tatay kasi siya ang nagtatrabaho. Natatandaan niyo po yan, ano? Yan ang turo at aral ng ating Panginoong Yeso Kristo. Kaya maniwala po kayo. Sabi do sa one sixteen ay one fourteen ay sabi ni Jesus sa verse one, huwag mabagabag ang iyong kalooban, sumampalataya kayo sa Diyos at sumampalataya din kayo sa akin. Anong ibig sabihin ng Jesus, ng Panginoong Yesus? Maniwala kayo sa Diyos. Sino ang Diyos? Siya ang nagbibigay ng ating pagkain araw-araw. Sige, kain na po tayo. Salamat po, Panginoong Diyos, sa bigay mong almusal. God bless us all po. Kain tayo. F W pa.
Buenos dias, damas y caballeros. May lakad lang si Bat.
Ano, nakalimutan ko ba yan?
Nakaregister na ba kayo sa National Commission of Senior Citizen o N C S C?
Ano, tignan natin.
At kung may senior I D ka na, palagay niyo ba nakaregister na kayo? O iniregister kayo ng Office of the Senior Citizen Affairs sa inyong lugar o O S C A? So, pwedeng oo at pwedeng hindi. So, mayroong paraan para malaman natin kung tayo ay nakaregister na. At yan ang ituturo ko ngayon sa video na ito. Okay, umpisa na natin. Ang N C S C ay nire-require ang lahat ng senior citizen na mag-register dito sa kanilang website kasi ito ang kilalang central website ngayon ng N C S C na para sa lahat ng senior at para sa mga future na mga programa ng N C S C. Okay, so dito ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-verify ng N C S C account natin sa inyong cellphone. At kung hindi pa, ituturo ko rin sa inyo kung paano tayo mag-register. Mula sa ating Google account, buksan nyo ang inyong Google browser sa inyong cellphone o kaya sa inyong computer at makikita nyo i-type N C S C na para sa lahat ng senior at para sa mga
Ano, ano nga isa? Abot nga isa.
Alin bang gusto mo dyan?
Hindi, ay, ay, ayaw na. Yung C N C N C.
Ayun lang, susundin mo lang yung sinabi niya sa Google mo, lilitaw yun. Ano ka ba? Huwag mo na panoorin yan sa Google, magpunta ka na sa Google. O, S C S C lang lagay mo dyan.
Oh, huwag kang maingay.
Panoorin na natin. Saan na?
Ika muna.
Nakaregister na ba kayo sa National Commission of Senior Citizen o N C S C? At kung may senior I D ka na, palagay niyo ba nakaregister na kayo? O iniregister kayo ng Office of the Senior Citizen Affairs sa inyong lugar o O S C A? So, pwedeng oo at pwedeng hindi. So, mayroong paraan para malaman natin kung tayo ay nakaregister na. At yan ang ituturo ko ngayon sa video na ito. Okay, umpisa na natin. Ang N C S C ay nire-require ang lahat ng senior citizen na mag-register dito sa kanilang website kasi ito ang kilalang central website ngayon ng N C S C na para sa lahat ng senior at para sa mga future na mga programa ng N C S C. Okay, so dito ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-verify ng N C S C account natin sa inyong cellphone. At kung hindi pa, ituturo ko rin sa inyo kung paano tayo mag-register. Mula sa ating Google account, sa inyo ang Google browser, sa inyong cellphone o kaya sa inyong computer, at makikita nyo, i-type nyo ang N C S C. So, i-click lang po natin yan at papasok na tayo sa website na N C S C. Okay, so makikita nyo dalawa ang option, yung dalawang kulay orange, isang register now, saka isang verify here. So, isa pa kayo dyan. Kung hindi pa, tara, verify na natin. So, click natin yung verify and then makikita nyo meron tayong dalawang option para ma-verify natin.
Iba yung pinakikita dyan, iba dito eh.
So, una, verify using your registration reference number.
Yan yung ano, N C S C.
Yan yung binigay sa inyo nung nag-register kayo una. At ang ikalawa ay gamit ang inyong exact na pangalan at birthday.
Hindi naman ganyan ang lumalabas.
Okay, so for this example, gagamitin natin yung pangalan at birthday. So pag kinlik niyo yun, lalabas na ang enter your complete name. So magsimula sa last name, first name, and then middle name, and then i-click nyo lang yung I have name extension kung meron kayong extension.
Iba, iba lumalabas dito.
Kung pala senior, junior, the first, the second, the third, Okay, so enter nyo lang inyong birthday, month, date, saka year.
O, ayan yan.
Okay, yun lang ang kailangan nila para ma-verify.
Pero pag ilan, ano ko, wala.
And then, click submit. Okay, so mula dito, sasabihin niyan sa inyo kung kayo ay nakaregister o hindi.
Wala, iba.
Hindi basahin mo yan isa-isa.
Okay?
May menu daw dyan.
So, yung, yan yung next window na sasabihin niya sa iyo.
Kahit nga, ayan o, N C S C.
Okay? And then, pagkatapos niyan, kung kayo ay nakaregister na, tapos na, wala na kayong problema at nandun na kayo sa website, nandun na yung pangalan.
Ah, ayan. Online registration. So, dito muna ako, online registration links. Yan.
Kung hindi pa, kailangan nyo mag-register.
Oo.
Okay, so ganito gagawin natin, i-click uli yung home, ay nasa ilalim ng kulay orange.
Iba yung lumilitaw.
And then, babalik tayo dun sa main menu. Okay, so yan yung nakita nyo kanina, yung may number na kung ilan na nag-register.
Yan ba yun?
Ngayon, ang i-click nyo naman ngayon ay register now. Okay, so i-click natin yung register now.
Yan, yan dyan.
And then, ito na yung online registration, kung paano tayo mag-register.
Oo, eh. Hindi yata nakasubscribe. Hindi mo alam paano ka magsusubscribe.
So, click mo lang yung I agree, and then yung kulay orange ulit na proceed.
Hindi kailangan ng subscriber niya, gobyerno yan.
Okay, so pagka-click nyo ng proceed, papasok na kayo sa
Ha?
Hindi kailangan mag-subscribe yan dahil sa gobyerno yan.
mga details. Ready na tayo para mag-register.
Wala. Okay.
Fill out lang natin o fill up lang natin lahat ng details magsimula dito sa new application.
Ano, no application.
Okay, so nakita niyo yung kulay blue na highlight, yan yung mga main uh, details. Okay, so identifying information, lahat ng personal details nyo.
Yan lang ang lumalabas.
Okay, and then makikita nyo yung address. So select nyo lang, fill up nyo lang yan, kung ano yung province, ano yung city, ano yung barangay. And then number three, yung inyong birthday. So ilagay nyo lang yung month. Click nyo lang yung arrow down, no, para lumabas yung menu sub menu. Okay? So, um, birthplace, marital status, religion, sex. So, puro mga personal details yung mga yan. Importante ang email sa kanyang contact number. Ha?
Yan, ano ko na lang yan kay Manel.
Dapat nakaready na sa inyo yan. Okay, so iba pang mga details, yung O S C A I D nyo, yan yung senior I D. Kailangan din nila. Kung meron kayo G S I S, kung meron kayong P I N, ilagay nyo lahat yan. PhilHealth, kasi yun yung pinaka-general information nyo. Okay? So, family composition, yan yung number two. Okay, so dito, tatanong niya sa'yo, uh, pangalan ng spouse, pangalan ng tatay, pangalan ng mother, nanay mo, at name of your children kung meron na kayong mga anak. Okay, so i-register nyo na lahat yan para sa complete details. So kung kulang naman yung space, may extension pa yan. Kung marami kayong anak, pwede pa rin yan ipasok lahat. Okay, number three is yung dependency profile. Yan yung inyong uh, living condition. No? Check all if applicable. Okay, kung kayo ay kayo lang ang naninirahan sa bahay o kaya uh, uh, pag-aari niyo ng bahay o nagre-renta lang kayo, mga ganun bagay ba. Anyway, nandiyan lahat ng options para sagutan nyo. Kamukha niya, educational attainment, ano ang natapos nyo. Kaya mahiya, sulat nila kasi personal details yan. Data lang nila, okay? So, specialization, ano yung mga technical skills o yung mga pwede nyo gawin.
Ba yun? Wala dito, hindi lumalabas.
Okay, so ilagay nyo dyan.
Ba nilala?
And then shared skills, so para sa mga community services. And then yung ano yung mga involvement nyo sa community.
Thank you for watching. Like, share, and share. God bless us all po.
And then economic profile.
Bye-bye. <laughs>
Yan yung tungkol sa